Hello mga idol. Ayan, magkukomento lang tayo dyan sa abutan raw. Abutan. Sabi ng mga vlogger, ng mga didilis o tiktoker, ah, na supporter ng mga Duterte, ay drugs daw yan. At sinong tanga at bobo na drugs yung inabot na may media at camera? Hmm? Siguro ang mag-iisip lang niyan, yung mga didilis nga, kasi wala kang laman yung utak. Utak ipis kung tawagin, diba? Diba ang galing nila mga idol, no? Mag-edit ng video. Diba yung video ni Pangulo, ah, kukunin nila yan as papanoorin. Oop! Halimbawa, si Pangulo ay nakasagi, kakatin nila yun at gagawa nila ng kwento yan. Ganyang kagaling yung mga didilis kung tawagin, eh, supporter ni Duterte. Diba? Magpapakalat sila ng maling impormasyon sa mga tao para utuin. Hindi naman mauutuin. Ang mga mauto lang niya, yung membro nga ng mga didilis. Kasi wala ang laman to. Diba? Ganun yun sila kapulpul.